Ito ay dahon ng papaya na lalaki. Ang papaya lalaki ay yung bulaklak lang.
K.
Yun ang palatandaan na lalaki. Ginugupit-gupit ko, nililiit-liit ko para madali siyang madurog doon sa blender. Kinuha ko lang ang dulo, hindi ko na sinama ang pinakatangkay dahil may dagta. At ganito ang gagawin, nilalagay ko sa blender.
At
Nakaliit-liit na siya, nakapino-pino na siya. Ibi-blender lang siya. Kung wala man blender, lagay siya sa isang tela or ibalot at kin para magkaroon siya ng katas dahil ang katas niyan ay siya ang mabisang panlunas ng sakit na dengue.
Dukduk
Medyo mahirap nga siyang pinuhin para makakuha ka ng katas. Kailangan matyaga ka lang magdurog sa dahon ng papaya. At mga ilang minuto rin yan bago na siya nadurog at napino. Dahil bawal po siya lagyan ng maraming tubig, kailangan pure siya na dapat pure na katas ang ipainom sa may sakit na dengue.
hindi
Huwag haluan, bawal haluan ng tubig habang dinudurog mo ito.
ito.
Kailangan matyaga ka lang para makakuha ka talaga ng maraming katas dito. Kailangan mong pinuhin talaga ng mabuti para magkaroon siya ng maraming katas ang papayang dahon. Dahil kailangan, kailangan talaga katas lang ng papayang dahon ang ipainom sa may sakit na dengue. At ito medyo durog na yan, kailangan talaga pakadurog talaga para makakuha ka ng maraming marami pang katas. Dahil bawal na bawal siyang haluhi, haluan kahit na ano pa, matubig o asukal, bawal siyang haluan.
Ano man.
Dapat pure mo siyang ipainom para mas epektibo ito at tatalab doon sa kanyang dugo at madagdagan ang kanyang pagbaba ng platelet. Ito ay nakakadagdag at pagtaas ng platelet. Nag-research ako kung talagang proven at subok na ito ay totoo nga dahil meron akong nakita sa YouTube at subok din ng aking kapatid dahil ang pamangkin ko ay nagkaroon ng sakit na dengue. Sa probinsya, kung may sakit ka ay talagang maraming maraming herbal na ginagawa. Unang panglunas at epektibo naman ito sa mga naniniwala sa mga herbal ay talagang ang lahat ng mga tao ay kailangan din natin ng isang medisinang tulad ng herbal.
So,
Unang panglunas lang, pero, pero kung hindi man kaya ng katawan ay kailangan talaga ay dalhin na sa doktor. At ito na nga ang aking ginawa na papaya na nakablender na durog at pinong-pino na siya. E, inilipat ko na siya sa isang screen, ay sa isang mosquito net para mas mapiga ko siya dyan. Nilagay ko siya dyan para mas makuha ko ang katas ng papaya.
dahil
Medyo, dahil medyo marami-rami din ang aking blender ng papaya, dahong papayang lalaki ay marami rin akong makukuha ng katas ng papaya.
na
At ito ay sinubukan kong tikman ay talagang para siyang juicy, juice ta papaya lang. At siya ay hindi naman siya masama ang lasa. At maganda talaga siya panglunas ng may lagnat. At lalo na sa may sakit na dengue. Ito na ang resulta ng aking piniga na katas ng papaya ay napaka-green. Pure na pure siya at kailangan talaga walang halong kahit anuman tulad ng tubig. Huwag haluan ng tubig para mas epektibo ang katas ng papaya. Siya ang painom doon sa may dengue. Katas ng papayang lalaki. Kaya kung may mataas na lagnat, subukan nyo to para makatulong naman sa may mataas na lagnat para iwas magka-dengue. Salamat po.
Thank you for watching.